Good afternoon mga ka-idol. Live muna tayo sa araw ng Lunes mga ka-idol. Kasalukuyan na nandito ngayon si Bagyong Uwan. Ang lakas ng hangin. Diyan mo makikita kung gaano kalakas yung hangin, kaya hindi ako lumabas sa pagpapasada mga ka-idol, gawa na ang lakas ng hangin. Baka mamaya may mga mababaling sanga ng mga kahoy or kawayan, kung kahit ano lang na tumama sa amin na nagpapasada, mahirap na mga ka-idol. At wala rin gaano pasahero ngayon dahil uh, hindi rin sila lumalabas kasi alam namin lahat na dadaan si Bagyong Uwan mga ka-idol. Kaya dito na ako mag-live, nag-live sa bahay mga ka-idol. Good afternoon sa inyong lahat. <clears throat> Pisto ko lang yung ano ko kasi baka mamaya matumba, madala ng hangin. Ayan. Inaano ko lang yung, yung mga ka-idol yan, no? Sa, sa mga saging dyan makikita kung gaano kalakas. Pabugso-bugso yung tira ng hangin mga ka-idol. <clears throat> Pabugso-bugso yung uh, pagdaan ng hangin pero malakas mga ka-idol. Ayan. Shout out sa lahat ng mga silent viewers ko. Live muna ako ngayon dito sa bahay mga ka-idol. Gawa na hindi ako lumabas nagpasada ng tricycle dahil sa lakas ng hangin, pabugso-bugso mga ka-idol. Mahirap. At wala rin gaano pasahero mga ka-idol. Gawa na kasalukuyan na nandyan si Bagyong Uwan.
Ang lakas ng bagyong Uwan mga ka-idol. Dito sa amin ay signal number one, pero ang lakas ng hangin. Kanina umulan dito mga ka-idol ng tanghali at wala ganong hangin. Ngayon malakas ang hangin, palit-palitan sila mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, yan mo makikita kung gaano kalakas na pabugso-bugso yung hangin. Ayan, shout out sa lahat ng mga silent viewers ko. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Lumabas ako kanina mga ka-idol saglit. Pumunta, nagparking sa palengke, sa parkingan namin, pero ang lakas ng hangin. Kinakabahan ako sa mga kahoy na mga na kalabali yung mga sanga sa lakas ng hangin mga ka-idol. Kaya umuwi na lang ako. At wala rin ganong uh, pasahero mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Pabugso-bugso yung pagdaan uh, ng hangin pero malakas naman mga ka-idol. Anuhan ko lang yung cellphone ko, baka mamaya matumba mga ka-idol. Kasi ayan, baka biglang ma ano ng hangin. Shout out sa six million in the house. Good afternoon sa inyong lahat. November tenth, twenty twenty-five mga ka-idol.
Yan, sa likod bahay namin mga ka-idol. Diyan ko lang inaano ng yung uh, cellphone ko para sa ganun makita nyo kung gaano kalakas yung hangin na pabugso-bugso. Ayan. Yan ang mangga na yan mga ka-idol ay uh, uh, nag inarba inano ko yan, pinutol-putulan ko yan yung ibang mga sanga na nakaharap dito sa kusina namin mga ka-idol. Dahil uh, delikado kapag natumba, matatamaan yung kusina namin. Ayan, makikita nyo, pinutulan ko yung ibang sanga dyan. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. <laughs> Natumba yung cellphone ko. Linipad ng hangin ng cellphone ko mga idol. Pasensya na kayo. <laughs> Ang lakas. Biglang natangay. Hawakan ko. Nasa ano sa kasi, cellphone holder. Yan. Basti Pinida, good afternoon. Hello. Pasensya na na natumba ng hangin ang cellphone ko. Yes, good afternoon. Hello, Miss Basti Pinida. Thank you. Hi. Ang lakas kasi ng hangin, bigla pumasok dito sa may bintana. Ano to? Natumba. Natumba ang cellphone ko. <laughs> Buti na lang di nabasag. Nahulog. Hello. Good afternoon. <clears throat> Higpitan ko. Baka matumba na naman. Baka bigla na naman na ano yun ng hangin. Itulak. Lakas, pumapasok pa dito sa loob. Thank you for watching, Basti Pinida. Good afternoon. Shout out kay Basti Pinida. Shout out sa inyo dyan lahat. Mag-ingat tayo lahat sa bagyong Uwan. Ang lakas ng hangin. Bigla na lang natumba ang cellphone ko. Tinulak niya. Hmm? <clears throat> Lagyan ko sa siguro ng ipit para ano. Thank you sa pag-like. Panoorin natin yung pagpadaan ng pabugso-bugso na hangin mga ka-idol. Mga ka-idol, bagyong Uwan. November ten, twenty twenty-five mga ka-idol. Ayan yung isang saging patumba na mga ka-idol. Ayan oh, kanina nakatayo yan. Ayan siya oh. May bunga pa naman yan mga ka-idol. Ayan oh. Ayan. Medyo patumba na pati yung ditong maliit sa baba mga ka-idol. Kawawa naman.
<clears throat> Sa lakas ng hangin. Yan, umiitim na naman ang langit. Sana hindi na matumba. Shout out sa two million in the house. Nawala. <laughs> Hi. Yan. Inipit ko na siya. Yes, madam, malakas pa ang hangin. Pabugso-bugso.
Malapit na matutumba yung mga saging sa baba. Hello, good afternoon. Shout out Pargiwas. Ma'am Iluminada, shout out. Good afternoon. Thank you for watching sa inyong lahat, sa lahat ng mga silent viewers ko. Shout out sa inyong lahat. Kanina malakas din ang ulan dito ng tanghali mga ka-idol. Pero hindi sa gaano mahangin. At uh, nawala yung ulan, pumalit yung malakas na hangin mga ka-idol, pabugso-bugso. Ayan yung mga saging yan kanina, nakatayo pa yan diretso ngayon. Ay naka ano na, katagilid na. Kawawa naman, may bunga pa naman mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Lakas oh. Hmm. Kanina natumba yung cellphone ko, nahulog mga ka-idol eh.
Thank you sa star. Hi. Good afternoon sa inyong lahat. Shout out sa five million in the house. Good afternoon. Thank you for watching sa live ko ngayon mga ka-idol. Mhm. Kawawa yung maliit na saging sa baba. Malapit na sa matumba. Sayang naman, oh. Pati yung dahon niya, yung mga sanga niya, oh. Nakalapan na. Buti may nakaharang na bakod. Kung wala yan, yun yung ano, lakas, oh. Grabe. Pabugso-bugso siya mga ka-idol, pero malakas talaga. Pero wala naman ulan mga ka-idol eh. Pabugso-bugso lang siya. Hangin lang mga ka-idol, pero delikado.
Mahirap na lumabas-labas ng bahay ngayon mga ka-idol, gawa na baka may mga lumilipad na mga yero or mga sanga-sanga ng mga kahoy na nakalabali mga ka-idol. Ay mahirap. Kaya dito lang muna sa bahay.